Umabot na po sa labing isa ang mga naitalang patay sa nangyaring landslide sa Monkayo, Davao de Oro. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na patuloy silang maghahatid ng tulong sa mga apektadong residente. Yan ang ulat ni Regine Lanuza.
Alauna ngayong hapon ay nakita na ang huling bangkay na pinaghahanap na natabunan sa nangyaring landslide sa Purok nineteen Pag-asa Mount Diwata, Monkayo, Davao de Oro hapon noong Huwebes. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Monkayo, nahirapan silang makita at makuha ang bangkay ni Romel Gumatin Senior dahil maliban sa panahon ay nasa one hundred thirty hanggang one hundred fifty meters ang lalim ng landslide. Malambot din ang lupa ng nasabing lugar kaya kailangang doble ingat ang mga rescuer. Kinailangan ding gumawa pa ng linya. Napag-alaman na ang bahay ng biktima ang lubhang naapektuhan ng pagguho ng lupa.
So naghimo sila kaganina og murag analysis kung asa ba posible siya ug natama gid sila ma'am nga dito dapit sa ilahang manukan gid siya dapit na kitan po dito sa pinakaubos, ma'am.
Napag-alaman din na nagsasagawa noon ng prayer meeting ang labing dalawang katao nang mangyari ang insidente. Unang nakuha sa search and rescue operation noong Huwebes ang bangkay ng asawa at limang anak ni Romel. Na-recover din ang isa pang individual na sumali sa prayer meeting. Isang taong gulang na batang babae naman ang na-rescue at dinala kaagad sa pagamutan. Kahapon naman ay tatlong individual din ang nakuha. Sa ngayon ay nasa labing isa katao ang naiulat na nasawi dahil sa nangyaring landslide. Samantala, may mga naibigay na na inisyal na tulong ang pamahalaan sa pamilya ng mga nasawi. Nagbigay na sila ng food packs, tubig, financial assistance at pagpapalibing sa mga nasawi. Maliban sa mga biktima, may iba pang mga pamilya na tinutulungan ngayon ng L G U Monkayo na apektado rin ng landslide at pag-ulan sa lugar. Sa ngayon ay nasa evacuation center pa rin sila.
Ongoing nga ato ang meeting sa M D R R M C karon, ma'am. Karon jud, karon <laughs> karon lang jud, ma'am.
Mm-mm.
Uh, ongoing dito, ma'am, para mag-declare po sa state of calamity po.
Nangako naman ng lokal na pamahalaan na hindi nila pababayaan ang kanilang mga residenteng apektado, lalo na sa pagbibigay ng pagkain. Mula sa P T V Davao, Regine Lanuza, para sa Bayan.